Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub.
Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub! Umpisa na namang maging busy ang pambansang bay and multimedia star Alden Richards. January twenty, early grind with C M B Films ang pag-post niya sa kanyang I G account. Back to reality, ika nga, balik trabaho muli. T V C late post ng behind the scene ng commercial ni Alden, ang Tide Laundry Detergent na dating pinagsamahan nila Alden and Maine noon. Panahon na na-enjoy ng mga management nila ang malaking kita na iniaakyat ng Aldub sa kanila. Ngayon, dahil sa sarswela, pati sa mga commercial, hindi rin mapagsama ang dalawa. Pero gayon pa man, bumubuhos pa rin ang biyaya sa Faulkerson Junior couple. Nabibilang na si Alden sa Bench family, kaya may pag-asa na makita ang dalawa na magkasama dito. Kaya let's take a look muna sa Korean looks ni Alden, ang opa ng Bench. At sa taunang celebration ng McDo, syempre, hindi mawawala ang franchise owner Richard Faulkerson Junior January twenty-three, binisita niya ang kanyang McDo family bilang representative na rin ng Faulkerson Junior family. Noong hindi pa masyadong malala ang sarswela, sabay pang nakaka-attend ng panra ng McDo ang mag-asawang Alden and Maine. Ngunit nang pinalala ang sarswela, kahit maraming franchise ng McDo, hindi na uma-attend si Maine Mendoza. Kaya si Alden Richards na lang ang laging present.
January twenty-four sa Cebuana naman ang ganap niya bilang ambasador nito. Nagpamigay ng papremyo sa Bulacan and Parañaque branch ang Cebuana with Alden Richards. Pinagkaguluhan at animo ay nangangampanya ang pambansang bay sa harap ng napakaraming fans gamit ang megaphone habang nagsasalita ito. Nakapagbigay na naman ng ligaya ang multimedia superstar Alden Richards. At hindi pa dyan natatapos ang busy day ni Richard Junior January twenty-five, sa I Am Worldwide event naman ang ganap niya.
Grabe sa pagiging abala sa mga endorsement niya, parang walang kapaguran. Dahil isa na namang bagong blessing ang dumating, ang Honda Philippines Incorporated. Kabilang na ngayon si Alden Richards bilang bagong ambasador ng Honda Giorno Plus. Kaya naman libreng nabiyayaan si Alden ng naturang unit na iniabot mismo ni President Miss Sayaka Arai. At ang T V C ng Honda ay isinut sa Las Casas Filipinas de Acuzar, Quezon City. January twenty na Early Grind by C M B Films na ipinost mismo ni Alden Richards. Pagpasok ng taon, bagong biyaya na naman para sa Faulkerson Junior Family. Sunod-sunod na ganap mula sa mga endorsement, hindi na naman yata uso ang pahinga kay Richard Junior Sunday, January twenty-six, Ternocon by Bench naman. Ternocon twenty twenty-five at ang barong ni Alden yari ni Michael Leyva. Last year, Ternocon twenty twenty-four, si Maine ang rumampa, ngayon naman si Alden. Nawa sa susunod silang dalawa na sabay rumampa. Manifest na natin yan, sabay makita ang mag-asawa sa isang proyekto. Pwedeng McDo, pwedeng Bench. Kapwa sila McDo family and Bench family. Bukod pa sa totoong buhay, husband and wife sila Menggay and Tisoy. Samantala, sa unang paglabas ni Richard Junior sa taong twenty twenty-five, sa panayam sa kanya mula sa kanyang mother network na nakakulay brown siya, bilang ito ang color of the year. At ito rin ang suot niya sa pag-attend sa McDo family. Ngunit mas kapansin-pansin ay ang kanyang rosary bracelet. Muli niya itong isinuot. Tanda kaya ito na tapos na ang Sarsuela Part two? Matatandaan na halos mag-iisang taon niya itong hindi isinuot habang tinatrabaho ni Alden ang movie nila ni Kathryn. Umpisa niya itong hindi isinuot noong umaten siya ng birthday ni Kathryn hanggang sa matapos at ipalabas ang kanilang pelikula. Kaya taong twenty twenty-four, nang mapagkasunduan na tuloy ang part two ng movie, hindi na rin nakita na suot ni Richard Junior ang kanyang rosary bracelet. Yan ang una nating napansin noong inuumpisahan pa lang ang Sarsuela Part two, na tila ba nagsasabing hindi niya kayang isuot ito habang puro gimmick para sa promotion ng movie ang kanilang ginagawa. Ngunit sa pagpasok ng twenty twenty-five, Panibagong taon, panibagong proyekto. Pero hindi pa raw handa para sabihin ang bago niyang project. Basta mula sa McDo Family, interview sa twenty-four Oras, Cebuana, I Am Worldwide Event at Ternocon twenty twenty-five, suot na muli ni Richard Junior ang kanyang rosary bracelet.
Kaya naman bawat galaw ng kamay ni Alden tila ba nagsasabing, "Hi, nandito muli ako, manalig lang at huwag mawala ng pag-asa." Dahil ang rosary bracelet ay sumisimbolo sa faith and hope. Kaya naman nang makita kong muli na suot na uli ito ni Richard Junior, wari ay basa at ramdam kung bakit pinili niyang hubarin ito while ongoing ang Sarsuela two last year twenty twenty-four. Panahon ng Five Breakups and Romance with Julia Montes, suot pa niya ito. Ganon din sa panahon ng Family of Two with Sharon. Hanggang January twenty twenty-four, suot pa ito ni Richard Junior sa pagpopromote ng Bibo. Pagpasok ng March twenty twenty-four with Kathryn, hanggang matapos ang twenty twenty-four, hindi niya ito isinuot. Ngunit pagpasok ng January twenty twenty-five, muli itong isinuot ni Richard Junior Samantala, January twenty-six, may pag-post si Tita April. Maaaring ito ang nakaraan nilang U S vacation ng buong pamilya. Medyo late post na nga lang maanana ibahagi ang kanilang ganap sa kanilang bakasyon doon. Pero alam naman natin ang dahilan kung bakit late ang kanilang pagbabahagi at alam na rin natin ang dahilan kung bakit naging tahimik ang pambansang Bae and multimedia superstar Alden Richards sa unang dalawang linggo ng buwan ng Enero. Gayunpaman, tuloy-tuloy lang ang buhay at tuloy-tuloy din naman ang biyaya na dumadating sa kanilang pamilya. Busy si Richard Junior sa mga endorsement at busy rin sa kanyang mga negosyo. Tulad na lang nitong Stardust na halinhinan nilang ipinopromote ni Daddy Bay. Pero mukhang may magandang pahiwatig at pagbabahagi ang mag-ama ngayong Chinese New Year celebration sa Stardust January twenty-nine, twenty twenty-five, six P M. Pero ang tanong, kaninong kamay ito nakabahagi sa pagpopromote ng kanilang negosyo? Masyadong pamilyar ang kamay na ito, mga ka-AlDub. Wari ay pag-aari ng nag-iisang reyna ni King Richard Faulkerson Junior, the phenomenal queen, Missus Nicomaine Faulkerson. Sa bagay, sabi nga ni Richard Junior, importante sa kanya ang kanyang pamilya, higit sa lahat at sa ano paman.
Kaya kung nakapribado man sa ngayon ang buhay pag-ibig ng mag-asawa, hintayin na lang natin kung kailan sila maging handa. Ang importante, may pahiwatig pa rin naman. Kahit ganito lang, ang maipakita ang kamay ni Menggay Mita habang kabahagi bilang iisang pamilya sila.
Kaya naman good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat ng nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!